Ah, narito tayo ngayon sa isang lugar kung saan maganda ang pool. Mga lodi, ayan oh. Oh.
Galing ano?
Ah, sarap maligo rito. Ay. Ayan oh, oh. Oh, siya galing. Ah! Ah! Champion ito. Si Kaloy.
Balik!
Balik. Oh, hoy. Para siyang swimming pool.
Lupa lang na ito, no? Dapat yun ang mawala dyan.
Hmm. Ganda. Ang dali ng tubig, ang linaw.
Lugi ka ngayon!
Wala, walang dalang pangligo.
Matabon kita.
Uy. Grabe. Uy. Uy, bababa siya. Maganda pa ata dito. Uy, ta. Ayun oh. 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 Ah, grabe, ang ganda. Hihi. Ang ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar dito. Mini falls. Mini falls. Oh, ayan oh, nag ano na si Oh. Eh. Mga model, mga model. Ah, ganda oh. Grabe mga model natin oh. <laughs> Ah, tara. Ayun oh, nagdive uli. Ganda.
Sarap maligo. Kalinaw ng tubig. Dive, Joe, dive!
Kaya pa gawa da.
Ha?
Galing ano?
Hmm.
Dito pwede hydro. Doon sa taas oh.
Hindi nakatagos yung tubig, no?
Oo.
Yun, oh, dumay buli. Oh, uy.
Ay pala yung drain niya oh.
Ay, yung drain. Drain ng ano?
Yan, swimming pool.
Ah, may drain din siya.
Dapat yung lupa doon.
Ano yung naka-flooring?
Oo. Ay, wala. Eh, yata, meron yan.
Nag-flooring na ba? Ginawa talagang ano?
Dapat yung sa taas na maharang para yung lupa hindi magpunta doon ba?
Hmm. Hmm. Ganda, oh.
Ganda do.
Ganda pa ng paligid.